Ikaw ba driver?
Pinano ko po sila.
Hoy! Pangit! Ikaw ba driver?
Hindi po, pangit! Unggoy! Ang ganda ng pananamit mo, ganyan ka, bastos ka, baboy ka. Wala kang modo ah.
Matinding palitan ng insulto ang pinakawalan ng driver ng Toyota Altis at may-ari ng jeep na ito sa gitna ng EDSA kanina madaling araw.
Ayoko.
Tumaob kasi ang owner-type jeep ni Aling Marta na may karga mga karne matapos salpukin ng Altis na minamaneho ni Jubert Andrion habang palabas ng EDSA.
Makulit nga ako yung driver ng kotse. Eh, sa tingin ko kasi mukhang nakainom ko yung driver. Eh, pinipigil lang ko namin kasi marami na nagagalit sa kanya na mga nakakita na rito. Isa na daw sinasabi may kasalanan, isa pa yung galit.
Dahil sa salpukan, kumalat tuloy ang may 100 kilong karne sa kalsada. Kaya si Aling Marta, pilit na binababayaran kay Jubert ang mga nasayang niyang paninda na nagkakahalaga raw ng 20,000 piso.
Siya ang gumagawa ng batas, siya lahat ang may hawak niyan. Bakit kailangan siyang mag-uumpisa ng ganyan? Mag-umpisa kung lasing siya, matulog muna siya, kita mo nakaperwisyo. Hindi pwedeng deliver yan, nakakainin ng taong ganyan. Demandahan kami. Hindi pwede, natuluan na ng gasolina yan.
Bukod sa mga nasayang na karne, nasugatan din sa insidente ang isang pahinante ni Aling Marta. Kalaunan ay naawat din ng mga MMDA enforcer ang dalawa.
Yan eh.
Agad din dinala sa ospital si Jubert dahil sa sugat sa kanyang kamay. Gayunpaman, hindi pa raw siya lusot sa kasong reckless imprudence, resulting in physical injury at damage to property na isasampa ng nakaalitang negosyante.
Ayun, anong ganun ginagawa niyo?
Ryan Ang, News 5.